Ramdam hanggang West Philippine Sea ang pagtindig para sa soberanya ng Pilipinas ngayong ika isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Panawagan ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino, ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan ng bansa. May report si Ivan Mayrina.
Itinaas ang watawat ng Pilipinas sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea ngayong Araw ng Kalayaan. Ito'y habang umaaligid ang mga sasakyang pandagat ng China. Nanindigan din para sa ating soberanya ang mga nagprotesta sa konsulado ng China sa Makati City. Sa Maynila may mga nagprotesta kontra sa umano'y panghihimasok ng Amerika sa Pilipinas at paglalagay ng mga pasilidad sa mga military base sa bansa. Habang nakaharap sa Manila Bay, pinagdasal din ng mga pari, madre at ng mga parishioner sa Maynila ang kapayapaan sa bansa, lalo na sa West Philippine Sea. Sinamahan din nila ito ng prosesyon at pagpapatunog ng kampana na layon daw pukawin ang nasyonalismo ng mga Pilipino. Mensahe ni Pangulong Marcos.
Bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyakin hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pang-aapi.
Sa harap ng diplomatic community sa Vin d'Honneur o Wine of Honor, binigyan diin ng Pangulo ang kanyang independent foreign policy ng Pilipinas at pagsuporta sa pagsunod sa international law. Kabilang sa anim na pong ambassador na dumalo, si Chinese Ambassador Huang Xilian, nakapansin-pansin kinausap ng mas matagal ng Pangulo kumpara sa iba. Inalala rin niya ang kabayanihan ng ilang magigiting nating ninuno tulad ni Jose Rizal. Sa Quirino Grandstand, idinaos ang Parada ng Kalayaan.
Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan. Ito ay hindi lamang paggunita sa ating kasaysayan, kung hindi isa ring hamon na patuloy na ipaglaban ang ating kalayaan.
Sa Davao City, nakiisa si Vice President Sara Duterte sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Muli ring itinaas ang watawat sa Kawit, Cavite, kung saan idineklara ang kalayaan ng bansa noong June twelve, eighteen ninety-eight. Ivan Mayrina nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.